Ang boring naman na yun. Yung kuya ko na nagpatuloy na eh.
Ako sa next year pa ako magpapatuloy.
Ako natatakot kasi ako eh.
Mga anak, alis muna ako.
Ako, tuloy na!
Mangungutang muna ako sa kapitbahay natin pambili ng ulam at bigas. Wala pa kasing padala yung tatay niyo eh.
Nay, wag na po kayo mangutang sa kapitbahay natin. Baka po kasi wala pang sahod si tate sa abroad. Hayaan niyo, Nay, mangangalakal kami ni Ate Rosalie.
Ang babait talaga ng anak ko. Maraming salamat sa inyo. Buti nagkaroon ako ng anak na katulad niyo. Pati ang tatay niyo masipag.
Sige po, Nay. Aalis na po kami ni Jackie. Mangangalakal na po kami.
Sige anak, mag-ingat kayo. Salamat sa inyo.
Sige po. Tara na, Jackie.
Ito sa akin, Ate Rosalie. Ate, ayoko sana mangalakal eh. Total, nasa abroad naman si tatay, kaya magpapabili ako ng bagong iPhone. Kasi yung bago kong iPhone, sira na.
Oo, Jackie, nasa abroad si tatay. Ako nga din, Jackie. Magpapabili ako ng lotion kay tatay kasi yung lotion na binili niya sa akin na nakaraan, naubos na. Diba, Jackie? Wala naman nangangalakal dito sa lugar natin. Tayo na ang mga lakal, sayang naman kasi mga nakatira dito puro mayaman. Eh, yung mga tinatapon nilang kalakal, mabebenta pa natin yun, diba?
Tama ka ate, para marami tayong kalakal. Tara na ate, mangalakal na tayo.
Tara, para makarami tayo. Ito, Jackie, kalakal, oh.
Ito ate.
Eh, Jackie, kalakal, oh.
Oo nga ate Rosa, ito.
Jackie, yung mayayaman, oh. Tara, pagtripan natin. Maganda yan. Tara.
Tara, punta na natin.
Mga bata, balita namin dalawa ni Jackie, ah, magsiswimming daw kayo. O ikaw, diba yung nanay mo, meron kayong tindahan dun sa kanto.
Oo, may tindahan kami dun sa kanto. Ang lakas nga ng kita namin eh. Bakit mo ba natanong? Hindi tinatanong. Magsiswimming kami kasi si daddy kasi nagpadala ng pera. Bakit? Sasama ba kayo? Oo nga, Mat, ba't natin sasama yan? Di naman natin kaibigan yan.
Buti na lang kayo magsiswimming. Eh parang ang kasama nyo, mukhang dugyot yung dalawa dyan.
Ito, parang di nagsusuklay.
Uy, wait lang, may matanda.
Ikaw nga, ang itim-itim mo, nangangalakal pa. Ikaw nga, baka meron eh. Tara na nga, mga kapatid. Basurero! Basurero! Basurero!
Mga bata, ba't inano kayo ng mga batang yon? Ano bang ginawa nyo?
Kuya, pinagtripan po kasi kami. Kuya, namamasura lang po kami. Pinagtripan po kami nila. Wala naman po kami ginagawa sa kanila eh. Porket po mayayaman na sila.
Ganun ba mga bata? O sige, ako na humihingi ng pasensya sa inyo. Kilala ko naman isang bata dun eh, pamangkin ko. Sige na mga bata, huwag na kayong umiyak ha.
Sige kuya, alis na po kami. Ate Rosa niya, galing natin. Galing. Perfect. <laughs> Ate, buti na lang kahapon, naubos yung kalakal natin. Pati binigyan pa natin si nanay ng pera. Simula ngayon, maganda tayo mga lakal. Di ba nagpadala na sa tatay ng pera?
Tara, Jackie, mantrip na lang tayo. Wala naman tayong gagawin. Maganda yan!
Maganda yan! Pak! Tara na!
Ang boring naman na yon, yung kuya ko na nagpatuli na eh.
Ako sa next year pa ako magpapatuloy.
Ako, natatakot kasi ako eh.
Ako, tuli na ako. Naman, ako tuli na ako. Ah! Ah!
Ako, papatuli na lang ako.
Ah!
Sabay na tayo.
Ah! Sige. Ah! Ah!
Hi, boys! Di ba matagal mo na akong gusto?
Hi boys, di ba? Yung naka-shade. Di ba matagal mo na ako gusto?
Anong crush? Di pa nga ako tuloy. Bagong lipat lang ako dyan eh.
Oo nga, di pa namin kayo kilala eh. Joke lang yun ah, hindi namin kayo crush ni Jackie kasi mukha kayo maaasim.
Oo nga!
Mga hindi nagtututbrush.
Well, mga pasikat kayo. Mukha naman kayo maasim.
Grabe kayo!
Maasim! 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 Maasim!
Kuya, inaway po kami!
Kuya, away kami ng bata dun ah. Wala kami gagawa eh.
Oo nga, kuya! Oo nga, kuya! Away kami doon. Sabi niyo daw, maasim daw kami!
Tumigil na nga kayo. Nakita ko yung mga pangyayari. Kaya huwag niyo na akong dramahan. Sumama kayo sa akin. Susubo kayo sa nanay niyo.
Lo, si kuya, para ka nagjo-joke, kuya. Huwag mo na kami sumbong sa magulang namin.
Hindi pa pwede. Kailangan malaman to ng magulang niyo. Tara, sumama kayo sa akin.
Kuya, wag na.
Sige na, sige na, sige na.
<laughs> Ate Russell eh.
Sige na. Sige na.
Sumbong kay nanay.
Hindi pa pwede. Kailangan malaman to ng magulang niyo. Sige na.
Kuya, wag na po.
Sige na.
Kuya! Kuya, wag na po kami sumbong.
Hindi pa pwede. Maring Mara, magandang tanghali.
Bakit parang Aris nandito ka? Ba't kasama mo yung mga anak ko?
Naka Mare, kaya kasama ko yung mga anak mo. May ginagawa kasi silang hindi maganda. Eh kaya nga, sinamahan ko sila dito para malaman mo.
Pare, hindi ganyan yung mga anak ko. Mababait yan. Tumutulong pa nga sa akin yan eh. Nangangalakal yung mga yan.
Yun na nga, Maring Mare. Nakakatulong nga yung mga anak mo. Kaso iba yung ginagawa nila eh. Nangasal sila ng ibang bata at nagpapaiyak.
Pare nga Aris, hindi totoo yun. Hindi magagawa ng mga anak ko yun. Mga anak ko, totoo ba yung pinagagawa niyo? Totoo ba yun?
Nay, totoo po yung sinabi sa inyo ni Kuya Aris. Kaya lang naman po namin ginawa yun eh. Kasi po nakukulangan po kami sa inyo. Wala po si tatay. Di po kami masaya ni Jackie.
Oo nga po, Nay.
Sana po, Nay, mapatawad niyo po kami.
Tama po sa Ate Russell.
Oo nga po, Nay. Tama po si Ate Rosalie. Sana po, Nay, mapatawad niyo po kami.
Nay, sorry po. Hindi na po namin ulitin ni Jackie.
Oo nga po, Nay. Sana po mapatawad niyo kami ni Ate Rosalie.
Sige na, Mara. Alis na ako ah. Ikaw nang bahala dyan sa mga anak mo.
Sige pareng Ari, salamat. Ako nang bahala sa mga to.